Yun na nga.
Hmm?
Tapos na kumain dito. Kumain ka na.
Love you, mommy.
I love you, mommy pa.
No one congratulates me.
Kain na, kain na.
Bakit?
Tara na, Bi, kain na tayo.
<laughs>
Di ba nakakasimula?
Tapos na ako, hindi pa kayo nag-uumpisa.
Kanya-kanya na ng bahay.
Bili lang kayo sa sari-sari store.
May pa-effect pati si Uy.
Tadaan! Wow.
Ako yung iinom. The first sip.
Slipper mo naman, mahal. Take off your slippers.
Ah.
Kiss mo ko. Kiss mo. Love you. Kiss Papa.
Oo, ngayon lang ako nagpe-Facebook na eh. Hindi na ako nakakapag-Facebook. Kala mo, kahit live ako sa cellphone, hindi ako makapag-Facebook.
Kaya,
No eating, ha?
what's my tutok talaga?
The eyes is dripping.